<laughs> Ayan.
Waiting na.
Kukunin ko kasi yung itlog, ilalagay ko dito, kakalahatiin natin. Nahirapan akong kunin na ano. Halfway lang siya.
Bukas, pwede na tayo mag-chowking.
Oh, talaga?
Mm-mm.
Ayan. Hatiin ang itlog. Pull the thread. Aha, ayan. Okay, nahati na. O, diba? Pag ikaw pala naputulan ng kamay, ganun kanipis ang pangputol sa'yo, patay. Hindi mo pansin, putol na kamay mo. Another. Another. Kunin ang gitna. Kaliwa ka. Yan. Aha, can you see the thread? Hindi pala makita yung kara, sinulid. Puti kasi. <laughs> Puting sinulid. Ready, get set, go. Ayan. Pull the thread. Ayan. Ha? Tama na yung isang hati, oh. Lalagay ko pa ito sa adobo.
Nanay, papanooran kita ng drama. Gusto mo?
Ayan. Naging four na sila. So, two.
Wow!
Yan, oh, two halves. <laughs> Three, four halves pala. Four halves equals four. Ay, four halves. Four halves equals two. Fraction yun, ah. <laughs> Lagay na to sa adobo.
Hey!